So yun na nga mga kasaksid, no? Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Alaminos, Pangasinan mga kasaksid. At iba naman ang iba-vlog natin. Ang iba-vlog natin ay about sa palay at kung ano nga po ba ang mga ituturo, no, ng munisipyo ng Alaminos, no, sa DA, kung ano nga ba ang ituturo nila para mapaganda pa po ang ating pagsasaka. Ayan, at ang ngayon nagtatanim sila ngayon at ito siguro ang ide-demo nila, nire-ready nila. At ngayon nagsiseminar sila doon. Kaya puntahan natin mga saksid. Tingnan natin kung ano yung sinasabi nila. So let's go. Pero bago po muna, syempre please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos po natin. Let's go! Bago po muna mga kasaksid magsimula ang ating video ay may share lang po ako sa inyo na verse dito sa Philippians 4 verse 6 to 7. Ang sabi po, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang sabi dito mga kasaksid ay tungkol sa anumang bagay ay huwag tayong mag-alala o mabalisa. Sa halip ay hingin sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan, no? Kung tayo may mga kailangan kung anumang bagay mga saksid, hingin natin sa Diyos, no? Sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. So ipag-pray lang natin, manalangin lang tayo at magtiwala tayo. At pag ginawa natin yun, magkakaroon ka mga saksid ng kapayapaan ng puso at isip. Sabi niya po dito, no, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus mga saksid. Kaya kung ikaw ay nakakaranas ng kung anumang worry o problema sa buhay, magtiwala ka sa Diyos dahil ang pagtitiwala sa Lord ay magkakaroon ka ng kapayapaan ng puso at isip. Kaya kung lalo kang nag-worry ngayon mga saksid, daigin mo siya ng panalangin at pagtitiwala sa Diyos dahil tinuturo sa atin ng Diyos na magtiwala at manalig tayo sa Kanya dahil sa Kanya lamang matatagpuan ang tunay na kapahingahan. So God bless everyone mga saksid. Let's go na po tayo sa video.
Muli, palakpakan po natin si Sir. Okay. Ayan. Ang susunod naman po, ipapakilala natin ang ating pong napakamahal at pinakamamahal na City Mayor at napaka-supportive at napaka-energetic ano po at sumusuporta po para sa lahat, hindi lang po sa mga farmer at sa lahat po ng mga mamamayan sa Alaminos. Ang walang pagod at hindi napapagod at napaka-visionary mayor natin, papakilala po natin, Honorable Art Brian Celeste. Palakpakan po natin.
Isang mapagpalang umaga. Nandito po tayo ngayon for three events. Unang-una, it is our rice paddy art na gagawin ngayong araw na ito. This is due to the fact that we are an tourism city. So ngayon, we are trying to mix our agriculture with tourism dahil gusto natin ipakita kung sa mga turista ano pa ba ang pwedeng makita, ano pa ba ang pwedeng gawin sa ating syudad para sila dumami ang ating attractions. At ito na po yun, ang ating Techno Demo Farm na ginagawa po at makikita po nila kung paano kung ka-community driven ang ating syudad when it comes to tourism, na pati ang ating mga magsasaka kasama sa pagpapaganda dito. Pangalawa, bigayan din po ng ating suporta sa ating mga magsasaka. So, nung huli, nagbigay po tayo ng ating mga seeds to our farmers. Ngayon, binhi na naman po ang ibibigay, ay abono na naman po ang ibibigay natin sa ating mga magsasaka. This is just an announcement para sa ating mga barangay. So, open na rin ang ating landscaping competition. Sino ang mga kasama dito? Yung clusters. Yung mga clusters natin, there is a landscaping competition. Again, this goes hand in hand with our tourism dahil gusto naman po natin ng ating mga turista, whether they are local, international, or ang ating mga kababayan na bumibisita ulit sa ating lungsod, gusto nating nakikita na maganda ang naaabutan nila. So yun lang po, muli maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.
Okay, so ang gagawin po natin mamaya, it's an art. Maraming nagtataka, last RRTF po natin, paano kaya ginawa yung City of Alaminos gamit po yung palay, gamit po yung purple rice at saka yung ating variety na RC222. Okay, so ngayon, ipapaliwanag lang po natin ng konti. Mamaya mas maiintindihan siguro natin dun sa field. Okay, so we have guide here. Ito po yung ating susundin na art. Okay? Kung makikita po ninyo sa ating tarpaulin, andun po yung Rice for All. Okay, at saka yung mukha. Hindi ko alam kung si Mayor ba yan. <laughs> Si Mayor po ba yan? Nakikita niyo po ba yung nasa tarp?
Okay, so sana sama-sama po tayo, wala pong matigas ang ulo. Pag sinabing purple ang itatanim, ay purple po. Baka po mapiwis ni Mayor, yung kilay niya biglang maging masungit. Okay, sundin lang po natin. So mamaya we have 25 guides. Ang kasama po namin sa City Agriculture Office at Ikawayan staff. Sila pong mga kasama natin guide. Sila lang po yung susundin at papakinggan po natin. Huwag pong makipagmarites sa katabi. Huwag rin pong maniniwala dun sa kabilang flat, okay? Kung sino yung guide na na-assign po sa inyo, siya lang po yung pakikinggan po natin. Mamaya, dun po sa area po natin, meron pong buhol yung ating guide rope. Yung guide rope may 1 to 10 na nakalagay. Okay? Nakalagay po yung buhol doon from 1 to 10. Ngayon, ang gagawin lang po ninyo ay pakinggan yung nasa likod po ninyo, hindi yung nasa side. Yung guide lamang po ang papakinggan. Pag sinabi ng guide, 1, 2, 3, green. So yung 1, 2, and 3 na buhol, tataniman natin ng green. 4, 5, 6, purple. 7, 8, 9 ay green. So yun lang yung susundin natin. Pag sinabi 1 green, 2 purple, 3, 4, 5 green, 5, 6, 7, 8 purple, yun lang ang susundin natin. Yung nasa likod nyo lang po, walang kopyahan kasi wala naman pong assessment <laughs> mamaya. Basta pakinggan yung guide po na na-assign po sa inyo. Klaro po ba tayo? Okay, di bali yung mga guide ang dapat namin i-meeting para sila po ang mag-i-instruct po sa inyo mamaya. Okay? Okay, yung iba sa harap ay umupo na lang po. Squat na lang. Yung kayang mag-squat.
Pakasta kayo, ano?
Pakasta.
Ay. Okay, aji 35 nga farmer leaders, bumaban, mababalin nga bumaban ako. 35. Bumaba kayo.
So yung mga kasaksid, ang gagawin nila dito, magagawa sila ng art.
Oh, ugbat-ugbat.
No? Ngayon pa lang din natin ito masusubaybayan kung paano yung paggawa nila ng art.
Sige, baba na kayo.
Yung paddy, ayun, ano kanina nakasulat. So,
Doon kayo sa lagpas ng tali.
ayan, mayroon silang mga guide, yung mga farmer na para sa mga magtatanim.
Oh. Kasama si Iya, kasama si Mayor.
Tapos, ayan, parang may kanya-kanyang grupo sila para maayos sa pagtatanim at hindi magkamali.
Oh.
Nandito rin si Mayor, syempre si Mayor Celeste.
Okay, doon po tayo sa kabila. Yung iba dito po tayo.
Nandun siya sa harapan.
Dito po. Oh. Ako na kata, ganyan dito, 35 ko lang.
Sagay sa laang.
Nakikita nyo, marami namang nakakilala dito kay Pastora, mga kasucceed.
Isa-isa lang ano.
Andun si Pastora, nakasombrero na kulay. Yan, Pastora. Yan si Pastora, kulay pink na sombrero. Yan. Sila-sila yung mga magtatanim.
O, makinig sa lahat ng guide ha. Hello. Okay. Makinig po tayo. Yan.
For our final instruction for our guides. Guides, nakikinig? Okay. Ang number 1 po natin is from straw na blue hanggang straw na susunod, yan yung number 10. Okay? Hindi. Dalawa po yung blue na magkatabi, tama? Yung isa dyan number 10, yung isa dyan number 1. Okay, ngayon, ang number 1 po natin ay yung nasa left po ninyo. Guides, pakitignan din po, left po nila ang number 1, sa right nila na blue, number 10. Diyan sa dulo, naririnig? Klaro po? Pakitaas ang kamay po pag klaro. Yung first na straw sa inyong left, number 1. Sa right na straw, number 10. Nakikita po ba ninyo yung buhol? Yung 1 to 10? Nakikita. Sa dulo, Kuya Chad. Kuya Chad. Sa dulo, nakikinig? Guides. Pag natapos po natin yung number 1 na linya, pakimarkahan nyo na lang po yung hawak po ninyo para po hindi rin po tayo malito.
So, ang seedlings po natin, 2 to 3 hills, 2 to 3 seedlings per hill. Ano po? Okay na. Okay, guides, kayo yung guide namin, ano? Oh, kayo yung guide namin para makita yung planters natin. Dahil pag nagkamali tayo, basol nyo ata nga guide, soblan nyo to. Yan. Okay, ready na ba tayo talaga? Okay. O sige, kitang tayo man. <laughs>
Hello, check. Reminder lang po, kung saan po nakatapat yung mismong guide natin yung buhol, doon nyo po itanim ha. Huwag nyo lang tatapatan. Itabi po mismo. Malayo na po, Nay. Nay.
Kita ma.
Haan mo nga ipapaidda, Nay. Mismo nga adi puon, di ramot, isu nga mismo ti itugkelyo dita buhol. Iti batog ti buhol. Okay, malayo po yan, Nay. From San Roque yata. Nay, malayo po. Guides, please, hindi lang po ang trabaho nyo ay magsabi ng numero. Pakituruan din po sila kung saan itatanim.
Di parteng, di parteng. Di batog, di parteng ha.
Yung yuyo ko, walang magtatanim hanggat wala po akong sinabing tanim. Okay po? Patakder ti raep, nga paidda. No rabii, paidda, tatta patakder. Bawasan ata petpet mo ate, uray no sanga ka lang. Nagdakkel ta imam, tapos nagbasit ti mo niya.
Ito mga kasaksid ang gagawin nila. Ayun o, mula sa dulo. Lalagyan nila na itsura. Itsura ni Mayor. Oh. Ayan. Hanggang sa matapos.
Nabatak mo tan? Okay na dyan, Kuya Mads?
Yan, nakalinya.
Kuya Rodel. Number 4, tanim. Number 4 out of 250 lines.
Bye-bye. Okay. Puri kayo pa. Yung tapos na, tayo na, tayo. Tayo muna tayo. Lahat ng tapos.
Ano yung patpaturong nga talin niya, madam?
Mayat. Talaga. Oh, ay, Duma.
Ay, sakit na lang. May konti
Duma general panti kasi lata.
Subscriber mo sa, ano, sa Nueva Bambang, Nueva Vizcaya.
Oo, gano'n.
Tapos yung subscriber mo sa Kalinga.
Ay, oo.
Eh, tamang-tama na doon kami nag-stay nung nag-ikot kami.
Ah, ayun. Maganda. Ayun na yun. Oo.
Tapos, yung subscriber mo dati sa Kuya po, 12 hectares yun.
Opo.
Inchik.
Oo.
Ako ngayon ang consultant.
Kamusta na?
Ayun. <laughs> Meron pa po, Pastora.
Sa akin din,
Ito ano eh.
Okay, ang gawin na lang po natin, ano, kung masyadong malayo po yung volunteers mo, ang sundin
Taga Laguna eh. Sabi ko, hindi ko na kasi masyado nakakausap si Pastora.
mayroon din sa Cabuyao, Cabugao,
po natin yung straight line na umpisahan po natin lahat.
Opo.
Basta straight po.
Nueva Ecija, at saka San Felipe,
Huwag niyo po ikaw-ikaw.
San Felipe.
Zambales.
Okay po?
May personal contact na sila sa akin.
Basta sa dulo po kayo huminto na, paulit
Ayun.
Ay tapos, yung,
Parang ano, yung consultant na po, Pastora, no?
Pero yung nandito sa gitna, ang pangasiwa po sisipin natin
Ayun. Ayan, si Pastora, mga kasaksid.
bali, consultant na ako.
Kakasentro na.
Napunta pa ako doon sa isang si Fernando Salim ng,
Ang importante kasi yung violet ang ipwesto natin ng maayos. Ang violet naman sa likod, dito sa
anong pangalan di Banawe?
Ayun, Banawe Rice
bandang
Ifugao.
Terraces sa Ifugao. Oo.
Yan, malapit doon.
Ayun, mga kasaksid.
Then yung malaking farmer na pa natin si yung taga
Okay? Pakicheck mo lang yung Kuya Strong Adeline kung ganita. Ay, Strong, Kuya Walter.
ano, Camarines Sur.
Camarines Sur. Ayun, kamusta niyo po sila, Pastora?
Okay, dyan?
<laughs> Kamusta kayo, mga kasaksi?
<laughs> Yes, kumusta na kayo mga kasama kong farmer?
Ito yung Pastora. Ay. Ayan, oo.
Yung farmer natin dyan sa Bambang,
Sige po, tanim po, tanim.
Ayun, shout out po.
Mr. Ramos, Manong Roger Ramos.
Ayan. Manong Roger Ramos. Ayan.
Kumusta na kayo?
<laughs> Oo.
Then, dyan sa Kuya po Nueva Ecija, Angeleo.
Basta, kanyo bibiyangan, adi kakap kumakintakap, tapno adi 1 to 10, masusunod pa rin natin.
Angeleo po. Okay. Oo.
Angeleo Yu.
Okay po?
Angeleo Yu. Opo. Chinese po.
Kanyo bibiyangan adi kakap adi dua, 100.
Chinese. Engineer turned into farmer. 12 hectares yung kanya.
Oh, grabe.
May sarili siyang solar. Pinuntahan ko na mismo ang farm.
Ah, okay. Oh, maganda, malaki yung ano niya, farm niya.
Tuloy-tuloy.
Oo. Ayan, mga ayan, laban.
Tuloy pa rin tayo. Laban lang.
<laughs> Oh, busy sila, Pastora, kasi dito ngayon sa ano nila, sa kanilang municipality, yan sa Rice Paddy Art.
<laughs>
Ayan.
Saan dito ang...
So yun mga saksi, dito yung ano to, parang ano ng munisipyo, Pastora, no?
1, 2, 3, 4, 5.
Hindi. NIA, DA NIA, in coordination with LGU Alaminos.
Ah, okay.
Kaya, oh, tignan mo yung logo niya.
Okay, niya. Tapos ito yung buong bubong na yun, puro ano yan, no,
Hold lang ha. Kuya Ted,
Lahat
solar.
hold na.
ito.
Hold lang po.
Oo.
At ito yung pumping niya.
Ang lakas ito yung pumping niya.
Hold lang po.
Ayan natin. Ilang ano to, Pastor? Ilang tubo to? Ilang yung ano lawa, ano to?
Like,
Hindi ko alam kung ilang tubo ito eh, pero ang Cabatuan, title kasi ng kani, ng bali 300 meters.
Butas niya? D4? Ah, 300 meters.
Oh, pero walang 300 yan kasi mababaw. Hindi ko alam ito kung gaano kalalim yan eh. Ang ganda na oh.
Oo. Oo.
Walang kuryente, walang.
Walang kuryente. Direkta. Direkta sa solar. Ay, parang tinatabo niya yung tubig.
Kasi continuous yan eh.
Oo, continuous siya.
Kaya ayun, ang asawa ko, auto pump nila.
Oo. Tapos ito, pwedeng mailagay na sa mga ano po, no? Sa mga pananim.
Oo.
Oo, diretso na.
Kwan din daw ito, pwedeng inumin.
Oo, malinis na.
Ang linaw.
Oo, malinaw nga po, eh.
Eh, ang maganda sa Cabatuan dahil magkalapit. Pag ganyan yung panel niya, nandito lang sa labas.
Oo. Nandito lang sa labas.
Oo.
Oo.
Maganda yung kanya. Ito medyo malayo pa lang.
Lalo na ngayon, mainit. Hmm.
Pwede mo kasi gawin, halimbawa, mag-training meeting yan. Kung ilang tao lang.
Oo. Ganun lang, oo. Lima din.
Pero mababa, mas mataas yung sa amin sa Cabatuan.
Gumawa ng bubong. Ah. Ang lakas, oh.
Hindi ko alam kung ilang meters ito.
Oo.
Dalawa pa lang ang functioning sa Alaminos, pero 10 units ito.
Ah, 10 units. Pero ngayon, dalawa pa lang yung gumagana.
Dalawa pa lang yung gumagana kasi nasa process sila ng drilling.
Ah.
Naghahanap pa rin ng ano.
Nagana. Linaw.
Mga technician.
Ay, ang mga ano.
Ah, yeah. <laughs>
Agure lang, agure lang.
Yeah.
Pag-ibig-bigin ka rubayo, wala pa rin.
Ay, sila yung mga technician dito sa
Ayan, yung si Rachel, si Ma'am Grace.
Sa kanila na yan.
Ano sila, nagtago na yung mga technician na.
<laughs>
Okay na dyan? Hindi pa.
So yun mga kasaksid, no? At grabe, mahaba-haba pa tong ano nila, halos ng buong araw to. So di pa. So hanggang dun yun sa dulo.
I-slim mo na kuya kahit 18 by 18 o by 15 na layo na.
So dito pa lang sila, no? So babalikan natin to mga kasaksid pag
Sobra naman ngayon.
lumago na o lumaki na yung ano nila mga kasaksid, para makita natin kung ano nga ba yung magiging itsura niya, no, ng paddy art nila mga kasaksid.
Nangyari dyan. Medyo nakarelax si Madam Rachel, awat na malina tata.
So yun, at sabay-sabay po nating abangan sa susunod mga kasaksid, pagmalaki na by October itong kanilang ginagawang paddy art mga kasaksid. So yun, at maraming maraming salamat sa mga nanood hanggang matapos ito at sa mga nakamiss kay Pastora.
Yan anos yung ako, tayo nasa i-charge ka, tagre-retoke, ijay. Okay, tulong ko.
Ayan, syempre.
Pamali po di lang sa part na doon.
And sa susunod, ayan, meron silang mga event na magaganda ngayon, no, na para sa mga farmers natin na gusto pang matuto kung ano nga po ba yung kanilang mga diskarte dito sa municipality ng Alaminos.
Okay, angat. Atras po yung iba para di matalsikan. Okay. Urayin nyo, apo nga mabinat na sa kayo lumusob.
So yun, maraming salamat. God bless.
Guyudong pa ka ng pare.
Ingat po kayo lahat.